Dalaw sa pamana ng aming ina yung lupa.
Kuha dito ganun.
Pag nakabalik ako dito guys, magtatanim ako dito.
Ito.
Ayan guys.
Ta. Dito ta. Ay, pa.
Ay guys. Puro saging guys at saka abaka. Guys, pako guys. Oh, kunin ko guys. Ay, pako. Pako guys, oh. Woo. Bumaba ka dyan. Pili guys, oh. Ito guys, puno ng pili guys, oh. Madaming bunga kaso ang taas. Ayan na guys, nasa taas ako. Tapos ayun. Ayun ang karugtong. Di pa ako nakaakyat sa dulo.